Ipinapatupad ng Ministry of Labor ang binagong panukala para sa Employment Act at iba pa para sa mga migranteng manggagawa na binago noong Abril two thousand nine. Pangunahing pinagtuunan sa binagong panukala ang pagpapalawak sa panahon ng pagrerekruta sa mga mamamayang Koreano at pagtatatag sa regulasyon ng mga korporasyon. Ayon sa Ministry of Labor, ang panahon ng pagpapalawak sa pagrekruta sa mga mamamayang Koreano ay napakaikli at sa dahilang walang regulasyon ang polisiya, mahirap para sa mga kumpanya ang aktibong pagsunod sa pamaraang ito. Sinimulan ng ipinatupad ang employment permit system para sa mga dayuhan, siniguro ng pamahalaan ang sapilitang pagsunod sa prioridad ng prinsipyo ng pagrerekruta na ipinagkaloob sa mga mamamayang Koreano upang mapangalagaan ang merkado ng paggawa ng mga mamamayang Koreano at ang mga trabaho ng mga Koreano. Gayunpaman, ang prinsipyong ito ay isa lamang formalidad. Gaya nito, nilalaman ng plano ang pagpapalawig sa pitong araw na panahon ng pagrekruta sa labing-apat na araw at paiksihin ang panahong ito para sa mga kumpanya na nagsisikap sa pagrekruta ng mga mamamayang Koreano at ang pagbabayad ng mga kumpanyang nag-iempleyo ng mga migranteng manggagawa ng naturang buwis sa empleyo. Gayunpaman, may ibang pananaw ang mga kaugnay na grupo. Nais naming malaman kung ang pagpapalawak sa panahon ng pagrerekruta sa mga mamamayang Koreano mula sa dating pitong araw hanggang sa labing-apat na araw ay tunay na magbibigay katuparan sa paghikayat sa mga mamamayang Koreano.
구인 노력 기간을 뭐 칠 일에서 십사 일로 늘린다고 할 때 과연 그러면 내국인 고용이 가능한가 하는 점에 있어서는 좀 의문이 갈 수 있을 것 같고요. 예, 실제적으로 이제 저숙련 인력을 활용하는 방안으로 고용허가제라는 제도 속에서 내국인이 그 자리를 가지 않기 때문에 이제 그런 문제들이 발생이 됐던 건데, 그거를 단순하게 이제 내국인을 고용하기 위한 뭐 경제가 어려워서 뭐 일자리를 창출하는 하나의 방법으로 생각을 하고 있다라면.
Hindi ito mabisang solusyon sa suliranin kung ang polisiya ay isang paraan ng pag-empleyo ng mga mamamayang Koreano o gagamitin sa pagtatag ng mga trabaho dahil sa pagbagsak ng ekonomiya. Sa kabila ng mga oposisyon, isinusulong ng Ministry of Labor ang kanilang naunang pananaw sa pangangailangan ng rebisyon sa kawalan ng empleyo at ang mga negatibong pananaw sa merkado ng domestikong paggawa kahit na sa paraan ng paglilimit sa bilang ng mga manpower ng mga dayuhang manggagawa at ang polisiyang regulasyon ay patuloy na babaguhin at ipapatupad, nagpapakita ito sa realidad sa kasalukuyang sitwasyon. Kailangang higit ito sa pagpapalit sa panahon ng paghahanap ng trabaho upang mabigyan ng paraan na mabigyan ang mga mamamayang Koreano ng mga trabaho.
고용할 수 있는 조건을 만든다라고 한다라면 단순한 일정에 대한 조정에 대한 문제가 아니라 실제적인 작업 환경의 개선이 우선시 돼야 될 거고, 또한 산업 구조의 어떤 조정, 조정이 먼저 우선시 되어져서 내국인들이 갈 수 있게끔 유도가 돼야지, 단순한 기간 설정에 의해서 숫자를 가지고 장난친다고 그래서 십사 일 안에 그 자리에 내국인이 갈 수 있다.
Dapat pagtuunan ng pansin ang aktwal na kapaligiran sa trabaho at pagsasagawa ng mga pagbabago sa istruktura ng industriya upang mahikayat ang mga mamamayang Koreano sa paghahanap ng trabaho. Ang isiping ang simpleng pagbabago sa panahon ng pagrekruta ay hihikayat sa empleyo ng mga mamamayang Koreano ay hindi praktikal.
그거는 전혀 그 상식적으로도 맞지 않는.
Hindi pa naitakda ang lawak ng manpower ng mga migranteng manggagawa sa taong two thousand ten. Gayunpaman, isinasaalang-alang na noong two thousand nine. Nireduce sa one-fourth ang bilang noong nakaraang taon. Tinatayang hindi maiwasan ang karagdagang pagre-reduce ng bilang. Dahil sa kasalukuyang sitwasyon, mainam na makita ang positibong pagbabagong ipagkakaloob ng binagong batas.